Hello, good afternoon. Today, ang ating recipe ay dessert glutinous rice cake kung tawagin dito, pero sa atin ay suman. So ipapakita ko sa inyo ang mga ingredients. First of all, hindi siya mabubuo kung wala siyang banana leaves. And syempre, itong isang supot, two kilograms ng rice, glutinous rice, lalagyan po natin ng tatlong latang aroy. Ang ginagamit kong gata ay is aroy here in Canada kasi malapot siya, mas, mas maraming gata kaysa yung mga ibang product. So lagyan din natin ng konting um, brown sugar para manamis-namis at konting asin, at depende sa inyo kung gusto niyo lagyan ng anis or pampabango kasi yun, or pandan leaves. Sa akin kasi linalagyan ko ng konting anis. Ayan, ito po ang mga ingredients. So, bago natin uh, gamitin itong leaves, banana leaves, ay nagpakulo ako ng tubig para hindi siya mapunit. Kaya ito malambot na malambot na. Binili ko ito ng isang pack. Dati-rati, ninety-nine cents lang nung wala pang pandemic. Pero nung nagka-pandemic na, nag-times three na ang presyo. And lahat naman, hindi lang banana, lahat pati glutinous rice. At ito ang gagawin ko kasi uh, malalaki ito dahil may mga nag-request. Ayan, papakita ko sa inyo. Ito kalaki. May sukat ako, maliit man o malaki, pero yung sukat ko ay iisa. Ang sumang ito ay namana ko sa aking nanay kasi ang aking nanay ay magaling talaga magluto ng mga native cake natin nung unang panahon. Kaya ayan, sisimulan na natin. So ang ginawa ko ay yung linuto ko muna sandali. Hindi naman yung lutong-luto, yung rice glutinous. Ipapakita ko sa inyo ang rice na linuto ko sa gata. Ayan na po siya. Ito pa, ito, ito ay, <laughs> ito, nabubulol, sorry. Ito ay hindi, hindi, huwag natin lutuin ng masyado kasi para maganda ang pagkaluto niya dahil papakul, ipapakuluhan din natin after ng balutin natin. Tulad ng sabi ko, ganito, balutin natin ng side to side, tatalian natin, ipapakita ko kung paano magbalot. So ito ay ang ating rice. Pwedeng nang kainin kung gusto mo, but Mas maganda pag napa, nabalot at napa kulo pa. I-steam natin ng forty-five minutes. Ayan. Let's do it and we start it now kasi may nag-request. Alam nyo yung nag-request, hindi ko siya kilala pero nakita niya yung post ko. It's a Lebanese. Sabi ko, we are a Filipino recipe. Sabi niya, yes, I'm cooking also a glutinous rice. So, let's do it. And tomorrow, she will stopping by here to pick up. Ayan. Ang ginagawa ko ay pinupunasan ko kasi nga, siyempre, binabad ko sa kumukulong tubig para malambot. Kasi nagpupunit. Pag nagpupunit, lugi ka na dahil wala ka nang, kasi mahal din dito, wala ka nang pambalot. Kaya ayan, malinis na malinis na. Siyempre, bago tayo magbalot, maggagamit tayo ng gloves, white gloves para uh, malinis na malinis. So, mag-start start na po tayo ng magbalot. Ang ginagawa ko po para pantay-pantay ay sinusukat ko siya ng cup. Isang cup po ito. Dahil maski maliit man yung, depende kasi sa minsan sa leaves, maliit man ang tingin nyo pero putok siya. Ayan. So ito na siya. Binabalot ko, inaayos kong ganyan. Tapos, syempre, aayusin natin. Tapos, para safe kayo, huwag nyo munang putulin yung mga leaves nyo. Mas maganda yung ganito. Ayan, saka kayo magputol kung alam nyo na. Dahil minsan, may mga punit-punit, sayang naman. Tapos yan, at least yung mga ganito. Tapos tatalian nyo ng dito. Tapos dito. Ang pagtatali nyo rin ay kukuha kayo yung mga sira na, yung mga butas-butas. Gagawin yung ganito. Ayun ang gagamitin yung pagtali. Tapos, ito na siya. Ay, nakagawa ko ng tatlo. Malalaki siya. Kaya mag, uh, ano, hindi kayo lugi kung kayo ay <laughs> mag-request at mag-order. Ayan. Tapos, i-continue pa rin natin ang magbalot. Okay. Hinding-hindi talaga kayo lugi kung kayo ay mag-order dahil may sukat talaga. Ayan. Sinusukat ko talaga para kasi isa din itong leaves. Pag maraming punit, lugi ka na rin. Kaya medyo dinakihan ko na siya. Ayan, sige pa rin.
Tapos ito, ginaganyan mo lang para mag-round siya. Gusto ko kasi yung round. Mga binibili ko kasi flat. Kaya gusto ko naman yung round para maiba naman. Ayan, di ba? Oh. Okay. So, ito po siya. Ah, medyo mahaba. Mamaya po, gugupitan po natin sila. Ayan. Okay, dumadami na siya. At bago ang lahat pala, nakalimutan ko sa inyong sabihin, pag nagbalot kayo, ang gagamitin nyo ay sa loob. Itong loob. Para maganda sa ano panglabas niya. Ito yung sa labas. Ito yung pang sa loob. Okay. Thank you, thank you, thank you. Again, mga friends, ingat na ingat ako sa mga sa leaves kasi nagpupunit sila. Once na napunit, punit sila, hindi mo na mababawi kung ito ay ibibusiness mo. But anyway, just try. Try it. Yummy, yummy talaga. Na-discover talaga nila ang suman ko. Suman ng nanay ko. Na minana ko. Ayan. Bakit ngayon ko lang naisip sa tagal? Kasi nag-stay home ako ngayon habang inaalagaan ko ang aking brother Lakay. Gagawa din ako ng paraan para makatulong man maski sa konti, sandali. So yan, pagpatuloy natin ang pagbabalot. So ito na po mga kapatid, mga kababayan, mga kapamilya, mga ka-friends. Ilalaga na natin ang ating natapos. Ayan. Bago natin, sorry, bago natin ibo, i-steam, steam na lang para magandang uh, pakinggan. Ginupit-gupitan ko na sa end to end para pantay-pantay. At ito ay lagyan natin ng apis. Ewan ko kung tama yung Tagalog ko. Ayan, ilagay natin ng ganito para hindi siya mas, ano ba yun? Basta, yun ang ano ng nanay ko. So, ayan, ilalagay natin ngayon isa-isa. Mm-hmm. Bilangin nga natin. Two, three na pala yun. Three, four, five. Oh, sorry. Ito naman kamay ko. Five, six. Six. Kailangan pare-parehas para. Six, seven, eight. So ito po siya. I-steam na po natin siya ng forty-five to one hours. But bago natin i-steam ay takpan din natin siya ng dahon at ang tubig po niya ay hanggang dito. Lulubog din siya ng tubig para masarap maluto siya sa loob. Kasi mga iba hindi talaga siya tuna, tut, uh, totally luto. Kaya ayan, lagyan siya natin ng tubig. Di ba sabi ko sa inyo, lagyan natin ng tubig bago natin ipakulo, i-steam. Ayan po. Pwede na po yan. Tapos, ilagay nga po natin yung leaves. Extra, extra leaves dito. Ayan, tapos takpan natin siya. And then, ito po, forty-five to one hour po habang kumukulo. So, ito na po siya. Titikman natin. Super giant, super sarap. Ayan po. Yummy. Oh, look at. Kumikintab. Tikman natin. Wow. Tikman natin. Pakita natin yung ano. Mm. Ayan po siya. Hindi po siya matamis, hindi po siya matabang. Katamtaman talaga siya. I use brown sugar. Ayan siya. Thank you so much for watching. Mm. Hapunan na kaya ito na lang ang hapunan ko. Bye now. God bless us all. Don't forget to like, comments, and subscribe as well. P M me if you're interested. Try my suman or steam glutinous rice wrapped with banana leaves. God bless us all.